Bakit ba nila tinatawag na scammer si Tito Martin? Di ba manloloko yun?
Laika.
Stop! Tapos hinihingi pa nila yung mga pera nila. Ano ba yun? May kinalaman ba yun sa investment business na kinikwento sa akin ni Papa? Pumasok daw siya sa investment business na ino-offer ni Tito Martin. Yun ba yun? Sinangla pa nga niya yung kotse namin para dun eh. Wala tuloy akong masakyan. Huy! Ikaw umiiyak dyan. Wait! Oh my gosh! So manloloko nga si Tito Martin? Niloko niya yung papa ko?
Hindi, Laika. Hindi magagawa ni Pawpaw yun.
Paano na yung plano namin na bisitahin si Mama sa Japan?
Makikita mo pa din siya. Gagawa ng paraan si Pawpaw. Si Bes! Seshwick.
Hayaan mo na siya.
Tatay mo! Wala po dito si Pawpaw.
Scammer yan!
Nasaan ang tatay mo?
Uy, tama na po! Tama na po! Tama na po! Tama na po!
Martin!
Wala na! Tama na po! Tama na po! Wala po siya dito!
Martin!
Ano nangyari dito? Hoy! Itigil mo yan!
Martin! Lumabas ka dyan! Asan si Martin?
Bakit?
Palabas mo yan!
Bakit?
Scammer yan!
Ano scammer?
Tama na po!
Manloloko yan!
Walang manloloko dito! Hindi manloloko asawa ko!
Yung pera namin, kinuha niya!
Scammer!
Martin! Lumabas ka dyan!
Tama na!
Tama na yan! Kapag hindi kayo tumigil, ipapabarangay ko kayo!
Wala kami pake! Basta, ipakulong niya yung scammer na yan!
Tama!
Hindi po ako scammer!
Scammer ka!
Hoy! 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 Ikaw! Ikaw!
Nasaan yung pera namin?
Kalma!
Wala po sa akin ang pera ninyo. Hindi po ako scammer!
Hindi namin kailangan ng paliwanag mo. Dapat kayo ikulong!
Hindi! Ikulong! Magpapaliwanag ka eh! Wala nga eh! Sandali nga! Pag-usapan natin to! Huwag kayo! Doon kayo! Doon kayo! Huwag kayo!
Kamusta nga pala yung lakad niyo? Nagkausap pa kayo ni Sir Donald? My loves, paano na yung pera natin? Yung pera ng mga tao.
Sorry. Sorry nga, my loves.
Dapat nakinig ako sa'yo eh. Taas kasi ng pangarap ko eh. Nagpabulag ako sa pera kahit na ang dami ng signs na niloloko tayo. Gusto ko lang maibigay yung buhay na pinangako ko sa'yo eh. Gusto ko maging komportable tayo ng mga bata.
Huwag kang mag-sorry. Huwag kang mag-sorry. Eh, ginusto ko rin naman to, di ba? Tsaka wala kang kasalanan. Wala tayong kasalanan. Pareho rin tayo. Lahat tayo biktima dito. Huwag ka naman panghihinaan ng loob. Hmm?
Sorry.
Di ba sabi mo nga, yakang-yaka, basta padyak lang. Di ba?
Sorry.
Okay lang yan.